Ayan guys, dito kami dadaan sa ano, sa shortcut. Dito sa hindi sa kalsada. Pupunta ako sa bukid, magtatanim ako ng palay. Ay, ng ano, palay, <laughs> ng gulay. Yan. Sama ko na Insan Samson, si Insan Winning. Naghanap buhay muna para may pambili ng ano, ng kape. <laughs> Kape nila. At ako naman Milo. Ayan. Ito yung shortcut, hindi sa daan na kalsada yung daan guys. Dito. Shortcut papunta sa bukid namin. Ayan. Kaya dito kami dadaan para mas mas mabilis. Ayan guys. Shout out Mila Mix. Shout out sa aking mga kapatid. Dito kami sa Waig dadaan. Ayan. Dito kami sa may ilog yan. Ayan guys, dito kami dadaan. Dito ang shortcut. Ayan, dito kami sa ano, shortcut sa Waig. Ayan, shout out sa aking mga kapatid. Ito na yung Waig. Ayan. Para makita nyo. Dito kami naglalaba guys sa ilog dati. Ayan. Kailangan, ayun, may fish pond sila oh. Oo. Pwede dito kasi mag fish pond kasi may ano, may ilog. Ayan oh, may mga isda. Ayan, shout out mga kapatid. Ito yung waig. Ayan mga kapatid, ito yung waig na ating nilalabahan dati. Pero hindi siya malinis. Ayan. Ito yung waig mga kapatid. Kapatid, ito yung waig. Ayan. Ito yung waig. Ayan guys. Ayan ang waig. Ayan. Oo. Dito tayo dumaan sa waig para tayo ay tulong ako guys. Ayan mga kapatid. Dito tayo dumaan sa waig. Sa ilog.
Yan yung aking pinsan guys. Kung saan sumusuot. <laughs> Nauuna na. Nauuna na yung aking pinsan. Ayan guys. Shortcut ito guys, shortcut. Ayan. Mga mga kapatid. Yan ang iwaig ngayon. Makita nyo. Yan, dito tayo mag-shortcut dito sa bantay. Ayan. Hindi sa kalsada kami dumaan. Ayan. Shortcut, shortcut kami guys. Madadaanan natin yung aking lupa dito. Malapit lang sa bahay. Ito ang aming dinadaanan. Bundok. Kaya mahirap papunta sa bukid namin. Bundok. Shortcut lang tong dinaanan namin para mabilis. Ayan. Shortcut, shortcut lang tayo guys. <clears throat> Yan. Bundok talaga yung dadaanan guys. Ah. Yan, shout out Mila Mix sa iyong bota. Kapaki-pakinabang yung iyong bota na binigay sa akin. Sa ganitong daanan. Ito yung dinadaanan kaya sabi ko sa iyo Mila Mix, kailangan ko ng bota. <clears throat> Ayan yung ano. Ayan. Paakyat ang aming dinadaanan guys.
Ito kay Auntie Uling niya. Ayan. Ayan yung aking minana sa lola ko. Diyan sa baba guys. May tanim na palay. Ayan. Ang minana namin. Ang minana ni mama kay lola. Hanggang doon. Ayan. Ayan guys. Yan ang aking mana sa lola. Malapit-lapit sa aming bahay. Malayo pa kami sa aming pupuntahan guys. Ayan, may tanim oh. Yan ang aking mana. Minano ko sa aking lola. Sa baba. Ayan. Ayan. Dito kami sa shortcut guys. Dito na kami sa sa may semento. Nag-shortcut kami para mabilis. Guys, nandito ako sa ano, sa paakyat. Magpahinga muna ako. Ayan. Pahinga muna tayo guys. Ayan. Salamat naman Apo, at wala na yung mga baka nyo dito. At maawa kayo sa mga nagtatanim dito. Walang mabubuhay. Ayan guys. Andito na ako sa bukid. Ayan. Magtatanim ako ng sitaw doon sa, sa dulo ng dulo na yon. Ayan guys, andito na ako. Pupunta ako sa sa dulo doon. Magtatanim ng sitaw. <laughs> Mag-isa ako naglalakad guys kasi yung pinsan ko na andun, kinuha yung kalabaw. Ang aming pasture land guys. Hanggang doon sa baba, natatakpan ng mga puno. Ayan. Salamat naman at nakinig. Walang mga kambing. Doon lang sa kabilang bukid namin, maraming kambing guys. Kahapon, binidyo ko yung kahapon na mapakarami. Ngayon, wala akong makita ang kahit isang kambing. Pupunta ako dito sa aking ano, taniman ng gulay. Amin pa to guys, hindi na nataniman ng palay kasi ano na, Matagal na hindi nataniman. Na ano na, nasisira na oh. Yung tawag sa Ilocano ay nasawang na. Pero ipapaayos namin yan guys. Ipapa bulldozer namin. At ito, dito banda, tatanim ako dito ng uh, gulay. Ayan. Lahat na may mga baka dito guys na nagpastol, sinabihan ko na sila. Kasi hindi nila pinapakinggan yung mga pinsan ko na dalawa na nag-aayos dito. Kasi yung pinsan ko kasi, ang dalawa, parang akala nila ay mga siraulo. Ganon. Pero masipag sila guys. Andito na ako sa aming binakuran. Napakalawak na binakuran namin. Ayan. Dito ang destino ko. Kahapon nandun kami sa ano, sa kabilang bukid, nagpatanim ng palay. Ngayon naman tatanim ako ng sitaw. Ayan. Tingnan nyo guys yung mga binakod ng aking pinsan. Hindi makakapasok ng ng kambing talaga. Palibot yan guys, palibot. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Di, diyan ako magbabahay kubo. Diyan banda. Ayan guys. Tapos malawak ito eh. Magtatanim ako ngayon ng mais, sitaw, beans. Ayan guys. Guys, dikit-dikit. Bago ako pumasok dito guys, ang gagawin ko dito, yan, tatanggalin ko muna yan. Tapos yan, bago ako lulusot yan. Ayan, tapos ibabalik natin. Hindi halatang ano guys, hindi halatang dito kami dumadaan. Ayan, di ba?